Okay, magandang araw sa inyo mga buddy. Ang petsa po ngayon ay February three at maggagawa po kami ng tosang. Ito na nga po yung aming simento at nilalagyan na po namin itong hinahakot naming buhangin. Ito po kasi yung tosang namin mga buddy. Bali, dalawang patong pa lang po yan. Eh kapag ka umuulan po mga buddy, eh natatabunan ng lupa. Kaya naman ang gagawin po namin ngayon eh gagawa po kami ng tosang para mapatungan pa po yan ng tatlo, para hindi na po siya matatabunan. Ito nga pala mga buddy yung molde na gagamitin namin. Ito po yung pag-uulmahan namin ng gagawin namin tosang. Ito na nga pala mga buddy yung hulmahan namin. Bali, lalagyan po namin ng alambre para matibay po yung gagawin namin tosang. Bali, lalagyan po namin dito sa baba, sa gitna, tapos dito sa taas. Ito na nga pala mga buddy yung lalagyan namin. Ito po pagitan niya para maging bilog po siya. Dito po namin lalagyan, oh. Paikot. Ayun oh, nakagawa na nga kami ng isa mga buddy. Hanggang mamayang hapon siguro mga buddy, babaklasin namin yan para makagawa pa po kami ng isa.